Mga mananakay tinuring na isang perwisyo ang dulot ng naging transport strike. Habang Manibela iniisip na natakot ang pamahalaan dahil sa mga paglatag ng mga contingency plan na isinagawa. Pero bwelta naman ng M M D A, walang naging epekto ang kanilang kilos protesta at walang nangyaring abala at pagkaparalisa sa daloy ng trapiko. Ang Balitang A to Z mula kay Kim Salinas.
Perwisyo po, perwisyo. Ang layo na nilakad namin. Perwisyo, sa M R T po kami. Oh.
Reklamo na lamang ang nagawa ng isang commuter na apektado ng kilos protesta ng grupong Manibela. Imbis kasi sa M R T Kamuning Station pa siya bababa sa kanyang sinasakyan, napaaga ito dahil sa bagal ng daloy ng trapiko sa East Avenue. At sino ba naman raw ang hindi mapeperwisyo sa halos dalawang kilometrong nilakad niya simula Quezon City Hall hanggang M R T?
Eh, ang layo na na nilakad ko eh. Doon po ang babaan sa M R T. Sobrang traffic na, malilate na ako eh. Oh.
Nagtipon muna ang grupo sa Mayupe Diliman tsaka nagmotorcade papuntang L T F R B at doon unang nangalampag. Ipinahayag naman ng chairman ng transport group na si Mar Valbuena ang patuloy nilang ipinaglalaban.
Kaya pala kami iniipit, kaya pala kami uh, binibigyan ng deadline dahil nga may korupsyon. Kaya kami nagpo-protesta dito, itong mga deadline nito dapat alisin nila.
Sinabi pa ni Valbuena na tila nabahag ang buntot ng gobyerno sa kanilang pagkilos dahil sa pagkansila ng klase ng mga estudyante.
Pagkansila ng pasok at pagkakaroon ng uh, libreng sakay, katunayan lang po ito na talagang takot silang makita ng buong bayan, ng taong bayan na talagang yung programa po nila pahirap.
Aminado naman ng grupo na nasa limang porsyento lamang anila sila pero magpapatuloy pa rin ang kanilang tigil pasada lalo na't nakaamba ang pagsanib sa kanila ng ilang transport group.
Yung rally namin na makasamang jeepney, baka ngayon lang po ito, pero hindi natin alam kung magtutuloy-tuloy po ito. Yung uh, pagtigil pasada, tuloy-tuloy lang din po ito para maiparating natin sa ating Pangulo yung ating uh, hinaing po.
Pero sa naging pahayag ng Metro Manila Development Authority na parang normal Monday foot traffic lamang ang nangyari sa ginawang tigil pasada.
Normal Monday foot traffic lamang po yan. Hindi po yan epekto ng tigil pasada. Kung ang purpose po ng strike ay i-paralyze yung public transportation, well, nabigo po sila. Pero kung ang purpose po nila ay mapansin, siguro po nagtagumpay sila.
Ayon pa kay M M D A Chairman Romando Artes na walang pagkaparalisa sa daloy ng trapiko sa Metro Manila.
Unang-una, ang pinangako niya at ang sinasabi niya ay two hundred thousand ang sasama. Tingnan niyo po yung kanilang motorcade. I can give you yung footage. twenty-five to thirty lamang. thirty to be exact. Asan po yung dalawang daan libo?
na sinasabi niya.
Dagdag pa ni Artes na ang kanilang paghahanda ay para sa kapakanan ng mga mananakay kung sakaling magkaaberya.
Babaliwalain po ba natin yung batas dahil lamang po nagbabanta ng strike or ng paralyzation ng pampublikong transportasyon ng isang grupo? Ang atin pong pamahalaan ay hindi pwedeng i-hostage ng banta ng economic sabotage or inconvenience ng commuting public.
Kinumpirma din ng L T F R B na walang nangyaring pagkaantala ng biyahe bagamat may naitalang insidente ng harassment pero agad naman itong naresolba. Para sa Balitang A to Z, Kim Salinas.